Si Milano Sanchez, kilala bilang negosyante at kapatid ni Korina Sanchez, ay unti-unting lumalabas sa spotlight sa pamamagitan ng kanyang bagong relasyon kay Claudine Barretto. Bagamat pribado ang kanyang pamumuhay, ang koneksyon nila ay nagbigay ng bagong kulay sa kanyang personal na buhay at nagdala ng interes mula sa publiko. The Philippines Showbiz List presents Sino si Milano Sanchez? Ang lalaking nalilink kay Claudine Barretto. Lumaki sa Merville Park Subdivision sa Parañaque City, si Milano Sanchez ay isa sa limang anak ng mag-asawang Celia at Ramon Sanchez Sr. Ang kanyang ina ay isang interior designer, habang ang kanyang ama naman ay nagtrabaho bilang general manager ng Ambassador Hotel sa Hong Kong. Pumanaw ang mga magulang ni Milano noong 2004, ilang buwan lamang ang pagitan. Ang kanyang ina ay 62 years old, samantalang ang kanyang ama ay 85 years old. Ang mga kapatid ni Milano ay sina Mickey, E.G. at ang yumaong si Ramon Jr. na pumanaw sa edad na 19 dahil sa leukemia. Si Milano din ang nakababatang kapatid ng broadcast journalist na si Korina Sanchez at kilalang magkalapit ang dalawa. Sa katunayan, kahit si Milano ang mas bata, sinabi ni Korina na ito ang parang kuya nila lalo na pagdating sa pamilya. Importante anyang ginagawa ng mga ito para sa kanila. Ayon kay Korina, bilang ate, siya ang nagakumpas pero si Milano ang pinakamatindi niyang sundalo. Nananatili mang low profile sa media, ang pangalan ni Milano ay minsan ding lumilitaw sa balita dahil sa kanyang lokal na proyekto, koneksyon sa pamilya, at paminsang pampublikong pagpapakita. Siya rin ay aktibo sa ilang lokal na proyekto sa kanilang komunidad sa Merville, Parañaque. Sa katunayan, mula sa pagiging pribadong individual, sinubukan niyang hanapin ang lugar sa politika noong 2023 kung saan tumakbo siya bilang kagawad ng Merville. Ang bagong larangang nais tahakin ni Milano ay buong sinuportahan naman ng kanyang ate Korina at ikinampanya ang kanyang pagtakbo. Samantala, bagamat hindi gaanong kilala ng publiko gaya ng kanyang kapatid, ang pangalan ni Milano ay gumagawa din ng ingay sa ibang larangan bukod sa politika. Kilala siya sa kanyang negosyo at produksyon. Si Milano ang vice president ng Dark Carnival Productions kung saan ay kasosyo niya rito ang kaibigang aktor si David Chua. Ang bunsong kapatid ni Milano naman na si Mickey ay nagsilbing sekretary ng nasabing production company. Tunay na pinapahalagahan ni Milano ang pagiging pribado dahil low-key din ito pagdating sa kanyang personal na buhay. Para salamat sa kanyang ate Korina na nariyan upang ibida siya at mga achievements na kanyang natamo. Si Milano ay isang butihing ama sa kanyang mga anak. Sa isang Instagram post ni Korina noong 2022, ipinahayag niya na siya na ang pinakamasayang ate at labis na pagmamalaki si Milano sa natanggap nito ng maraming biyaya. Bukod nga raw sa pagtatayo nito ng bagong negosyo, sinabi ni Korina na nagtapos ang anak na babae ni Milano bilang summa cum laude. Higit pa nga riyan, labis ang tuwang naramdaman ni Korina na natagpuan na rin daw ni Milano ang bagong pag-ibig.
Hiniling niya nga sa kapatid na mabilis itong umuwi at ibahagi ang lahat ng detalye tungkol sa kanyang bagong relasyon sa nagngangalang Patty. Kitang-kita nga na botong-boto si Korina sa new girlfriend ni Milano at binida pa ang sweet moments nila. Nagbiro pa si Korina sa kung ano ang itatawag niya sa love team ng dalawa, kung Milati ba raw o Palano. Milano courts Claudine Barretto. Ang tahimik na mundo ni Milano ay biglang umingay na ang kanyang pangalan ay maugnay sa kilalang showbiz personality. Ito ay walang iba kundi sa katauhan ni Claudine Barretto, ang sinasabing nakakuha at nagbibigay ngiti ngayon sa kanyang puso. Sa Instagram ni Claudine noong Huwebes ng umaga, October 30, 2025, ginulat niya ang lahat nang ipinakita niya ang litrato nila ni Milano. Nakatayo si Claudine habang yakap niya si Milano na nakaupo sa silya. Tinakpan ni Milano ang kanyang mukha na tila ba nahihiya, pero makikitang matamis din ang pagkakangiti nito tulad ni Claudine. Makikita naman sa likuran nila ang ilang food stall sa isang di pinangalanang lugar. Kalakip ng love-struck emoji. Sabi sa caption ni Claudine, "Can you really wait? No matter how long? No one will break me? Swear?" Nilagyan niya pa ito ng background music na Can We Just Stop and Talk a While ni Jose Mari Chan. Nakatag sa post ni Claudine ang IG handle ni Milano na @onalimseknas. Nang tingnan ang Instagram feed ni Milano na ngayon ay naka-private na, makikita roon ang litrato nila ni Claudine. Nauna itong i-post ni Milano ilang oras ang nakararaan. Dito ay may pag-amin siya ng kanyang pagtatangi kay Claudine. Sabi sa caption ng post ni Milano, kalakip ng heart emoji, "The courtship starts now, no matter how long it takes. I will wait, no one will ever break you again." May ilang bersyon naman ng litrato nina Claudine at Milano, nakita na ang mukha ng lalaki. Sa comment section ng post ni Claudine, may mga taga-suporta siya na natuwang makitang may bago itong pag-ibig. Natukoy rin agad ng netizens na si Milano ay kapatid ni Korina Sanchez. Sa Instagram feed ni Milano, ay makikita naman kasama niya sa ilang litrato ang veteranang broadcaster. Ang mga tagahanga ng Optimum Star na si Claudine ay nagkomento rin sa post ni Milano at bahagi ng iba't ibang reaksyon. May ilan nagpakita ng saya at sabik sa kanilang hinaharap na magkasama. Sana nga raw ay hindi katulad si Milano ng mga exes ni Claudine at alagaan siya nito. Patunayan raw sana ni Milano ang pangako niya kay Claudine na hindi niya ito hahayaang masaktan muli. Habang ang iba naman ay humiling kay Korina na maging isang mabuting tao para kay Claudine. Sa katunayan, bukod sa pag-usbong sa relasyon ng dalawa, may ilang netizens ang nag-aabang sa kung ano ang magiging reaksyon ni Korina sa pagkakaugnay ng kapatid kay Claudine. Kung susuportahan niya ba ito gaya ng pagpapakita niya ng suporta sa nakaraang pag-ibig ni Milano o mananatiling tahimik. Hindi lingid sa kaalaman ng publiko ang tila pagkakapareho nina Korina at Claudine na palaban at may nakadikit na kontrobersya sa kanilang mga pangalan. Ganun pa man, sa kasalukuyan, hindi pa opisyal na kinukumpirma nina Claudine at Milano ang mga usap-usapan tungkol sa kanilang relasyon. Sa kabilang banda, ang pagsasapubliko ni Claudine ng buhay pag-ibig ay kasunod ng mga paglabas ng kanyang inang si Inday Barretto ng mga tirada laban sa estranged husband ni Claudine na si Raymart Santiago.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!